Ayan, post po si... Madami naman. Iba lang na yan, Inday. Ay, yung tita ko guys, nangunguha ng mangga. Ayan, ang sarap niyan, Inday.
Hindi ko na kamimitas.
Ha? Si Sungkit, kay videohan ka na ko. Sige ba, kunti na lang.
Dami din palang laglag. Sayang eh. Bugnoy na pala Jubit ang iba. Hindi mo bugnoy dong ah. Hinog. Matamis yan dong.
Pabor unta na naglaba ko karon kay walay trabaho.
Karami.
Kinakalaag nung ko diri.
Sayang ang bugnoy oh. Katamis.
Isa lang ang plastic mo, Inday.
Ah, murap ka kahurot ana.
Hindi, kay busing mo.
Hindi mo nahilig mangga. Okay.
Hindi, hatiin na lang natin.
Hala.
Anong gagataan niyo manok?
Hindi. Yung langka.
Ay, oo nga. Sabi na ako, may nangka pa bang mura dyan sa school bintot?
Hindi eh.
Ayan, ang daming bunga, guys.
Ay, wala na.
Very good, di ka nagmaoy. Kay takot ka sa akin.
<laughs>